May sukat yan na thirty by fifty yung height niya. Okay. Dito na yung tie beam natin sa part na ito, magmula doon sa part ng dulo. So kasunod na ito, mapapansin natin, uh, proceed na sa mga poste. Okay. Diyan tayo maglagay na ano, palatandaan to. Uh, two hundred fifty-eight sentro natin dyan. Mag ano ka lang, uh, offset ka lang ng fifty centimeter. Hanggang doon lang may sa may poste na yan to, oh, sa may tie beam muna yung tansi natin. Dito muna sa tatlong poste. Para may ano tayo, palatandaan, guide. Basta two fifty-eight yung sentro niya. Tapos mag-offset ka ng fifty para hindi maabala yung tansi. Ito yung pinakamalaking poste dito. May sukat ito na sixty by sixty-five. Yung pinakamalaking poste dito sa part ng likod, ano. So ito yung pupormahan natin ngayon. Okay. So gagawin muna, lalagay tayo ng tansi dito papunta doon, ano, para makuha natin yung pinaka uh, tuwid niya sa eskwala. At meron din tayong tansi papunta naman doon sa kabilang poste. So ito yung tie beam natin. Okay. thirty by fifty yung height. Ayan. Diretso na yan doon sa may part ng dulo, saka yung dito. Ganun din doon sa part ng sulok, perimeter, beam. Yan yung konkreto. Ito yung weight mo. O, yan, sundan mo.
Balag, uh, kahit magdikit mo tayo doon, no?
Ah.
Basta makuha lang ninyo ako ano dito.
Yung taas lang i-align dyan eh. Yan, sundan mo. Ito, dito ka umiskwala ha. Yung, kailangan parehas yung ano mo, sukat mo dyan sa tansi. Ilan ba yung martilyo mo? Isa lang? Pahiramin mo martilyo to. Complete sit up. Yan yung pinakamalaking poste natin dyan. Sa part na yan, oh. sixty by sixty-five yung sukat ng poste natin dyan. Tapos forty by fifty na yung mga kasunod. So dalawa itong malalaking poste natin. Yan sa part na yan. Saka yun nandito. Okay. Ito yung kasalukuyan ng nilalagyan ng mga anilyo. At ito naman, pinuporma na natin itong malaking poste. Okay. Si engineer, oh. Ayan, si engineer. Di yung bakal, walang problema. Yung intindihin yung forma. Kasi susunod-sunod lang yung bakal. Madali lang i-align yung bakal eh. Kasi malambot na yun sa taas eh. Yung forma lang talaga, importante. Kailangan eskwalado. Pagkaalanganin na yung ano, spacer block. Kasya pa ba? Spacer block. Mukhang alanganin na, hindi na nasentro yung bakal eh.
Paglagyan mo kabila.
Madali i-align yung bakal eh. Mahihirapan kayo mag-align ng forma nyo pagka Ito yung pinakagitna na poste natin, sa part ng gitna. Bali tatlong poste ito at uh, kasama yung puting tie beam. So yun, hanggang doon sa paikot. So ito yung tatlong poste. Ang laki nitong poste natin ay fifty by forty. So tapos na tayo doon sa part na yun, buhos, ayan. Malalaking poste natin dyan. So ito yung bubuhusan natin ngayon, bali tatlo ito at uh, kasama yung tie beam.
Atras! Okay, boss. Ito yung binubuhos natin na puro panglinis. Yung mga alikabok sa ilalim. Okay. So lumalabas yan, nagdidrain yan sa ilalim para matanggal yung... Ito yung gagamitin nating vibrator, uh, electric vibrator. Yan ang gagamitin natin para pang-vibrate natin sa mga poste mga tol. Ito yung pinakamalaking poste natin sa part ng likod. sixty by sixty-five yan. Ito naman, uh, fifty by fifty-five. Yan. Ito, fifty by fifty-five poste natin na to. Binabad natin yung vibrator para uh, mayayanig yung bakal, ano, para dire-diretso yung halo. So kahit hindi na natin ipasok yung vibrator sa pinakailalim dahil delikado yun, maglalak mga tol. Pero nakababad siya, no, sa bakal. So nayayanig na yung bakal dyan, dire-diretso na yan sa baba. Sige, tusok! Sobrang sikip yung bakal kaya nahirapan yung halo bumaba. Ay, plywood! Plywood, oy! Yan na. Yan na lang, yan na lang. Yan, yan. Lagay mo dito sa gilid. Pasok mo dito sa gilid. Mababa kasi. Pasok, pasok. Para pumantay. Balagbag, oy, balagbag. Balagbag. Pasok, pasok. Baliktarin mo. Ito, ipasok mo. Baba, baba. Baba. Di alam. Ana, ana, ana. Ganyan, oh. Oh, okay na. Sige, dagdag pa halo. Di pa daw, halo pa.
Sige, sige. Isa pa, isa pa. Isa pa, isa pa. Oo, tama na. Ibababa na lang yan. Sa kuwan. Tama na, tama na.
Oh, oh.
Bababa na lang yan. Tanggalin mo yung ano, para ma-vibrate na maayos. Yun.
Oh.
Ah. So, sunod natin yung isa. Yan. Pantay mo lang. Doon banda. Dulo, dulo.
Four, bumiyak.
Tama na, tama na, tama na.
Yan, yan. Ito na mo, dapat tayo ha.
Oh, okay na, okay na. Ayos na. Pantay na yan.
Takas lang yan.
Ali, bumibiyak, sinasabi mo. Natural yun, kay design yan.
Kaya nga.
Ano ba naman?
Taranta, mo, ingon kantero. Tukuran mo, bagsakan.
Kasi mubiyak na nakababad yung vibrator. Yes, kabila. Pakan muna. Yan, ang gagawin mo dyan, luluwagan mo muna bago i-align mo. Kailangan matibay yung ilalim ha. Dahil sa ano yan, yan na yung papasan ng ano, slab natin. Ito, ito, ito. Ito, ito, ito. Ano? Halika. Turuan kita. Maglagay ka ng balagbag na bakal dito. Tapos ihulog mo yan. Magmula doon sa hulog mo, sukat ka ng fifty-five. Yan ang lagyan mo ng tansi papunta doon. Para mahuli mo yung ano mo doon. Tapos may sentro doon ha. May nakaguhit yung sentro doon. Papunta naman doon yung tansi. Mali eh. Pag ganun, pag ganun. Yan. O, yan, itali mo. Sa labas. Sagad mo doon para hindi gagalaw-galaw. Tansi yan eh. Yung street kinukuha mo dyan eh.
Yan ang ihulog mo, yan. Yung wall sa kapitbahay. fifty-five, tapos yan ang tansyan mo, punta doon sa isang uh, poste. Yan naman ang ihulog mo doon para masundan mo. fifty-five, yun mismo yung konkreto yan ha. Yung five centimeters, yun yung alawas doon sa likod. O yan. Ito mismo konkreto mo. Ito, ito. Kasi fifty yon, magkaroon ng allowance yan doon, five centimeters. Yan ang dalhin mo doon. Tapos hulog ka naman doon. Yun yung lagyan mo ng forma. Hindi ba de? Yung tansi ba nito, diretso mo doon sa isa. Huwag ka na maglagay balagbag dyan. Magmula doon, mag-out ka ng twenty. Guhit mo doon. Tapos ito, ihulog mo to. Lalagyan mo ng pako doon. Hanggang doon lang yung forma mo. Para hindi gagalaw-galaw.
Oo. Dalawa na kayo ni James dyan.
Plumbing room. Itong part na to, no? Ito yung plumbing room, no? Uh, lagay ng mga accessories ng plumbing, ano? Yung so, nilagyan natin ng floor drain itong area na to. Ayan, isa dyan. Okay na yan.
Pagulungin lang natin.
Okay na yan.
Dito.
Ito? Para dumiretso doon ano? Ito ko siya no?
Para diretso yung gulong. Ito, last na lang yung butas dito. Bali tatlong poste pa nakalagay dito sa harap. Ito yung pinaka-shear wall natin. Ito. So kulang pa ng bakal. Okay. Ang laki pala ng kapatong doon, oh. Sige, yung gulong. Tika lang, tika lang. Stop muna dyan. Dito muna, dito sa kabila. Paikutin lang yung gulong. Tulak. Kaya umikot kayo doon. Dumiretso yung isang gulong. Steady mo na to.
Buhangin na dire.
Diretso na ako yan. Diretso na pwesto.
Patay ka, mabilis kita.
Sige, sige.
Kasi nawawala na yung daanan doon.
Ikot.
Hindi, eh, ganun lang. Eh, urong lang yung gulong doon. Tapos diretso doon.
Ito na yung gulong, diretso na rito.
Ah.
Hindi, hindi, ano, ikot lang.
Eh, U-turn natin, U-turn.
Ikaw, babalik mo dito yan. Dito ka, patras ka dito.
Oh, U-turn.
Kasi naka-ready na yung mixer natin para sa pagbubuhos dito sa
Tayo papunta dito.
shear wall elevator. Pundasyon ng elevator.
Sige, muntik lang.